Saan yung tractor mo? Ah, nandito pala yung tractor mo.
Good morning, lakay. Ngayon, magpapanday tayo ng tapangko natin. Kasi na po, nalpas ko di kalman nga kinabilan lakay ti kuana. Ti mga nyata, kayo nga parlings. Ngayon, maglalagay na lang tayo ng yero. Tapos yung sukat ng kalkuan po natin, 9 feet. Tapos dyan sa kabila, 8. Ito yung engineer ko, ha?
Bagkatan tan yeron. Bagkatan tan.
Tan.
Yero.
Madya, tabasan to pijay. Yung kulang natin, tabasin pa natin dito. Kung magkamera kayo, magtulong ako. Okay? Ganyan lang, ganyan. Ganyan. Hello, Papa. Kanan.
Hello, Papa.
Layo, palayo.
Huh?
Si Lua. Oh, si Lula, oh. Ani, bibi. Dito na, dito na sa amin.
Dati the princess.
Baka ba dito? Sige. Balik mo tayo.
What are you doing?
Cheese.
Lukay-lukay. Bunong tayo.
Ito. Ito lagay yung ilalagay natin sa pagpapatungan ng yero. Kantayo ti kuana, pasakay ng kawayan para madingaglati ti yero tayo.
Ay, tapos na ni Kuya? Lasig ka gali. <laughs> Yung giskis. Tapos na ni Kuya. Ari Kuya, tapos naman eh.
Ito dagda tatay da silsilag no tay tapos silig na.
Sigtagbagpat. Sige, sige. Sige. Patong. Sige.
Nataon.
Patong. Online. Guantes niya ba? Kita man dumagam ni Francis guantes.
Bakit nagpante?
Sak. Kita guantes eh. Hindi ba ya? Sumalas kita. Kasi ti ko na diferensya na di tres. Ilampas ta ba tasakyan ta? Da tres.
Ambot lang kung tres na.
Maya tato pinagkabit tayo ti kuala kay iti yero ta saan nga napudot? Nakuyab.
Okay na?
Hindi dito sa kuan. Kung ano to kasi ko kay
So guys, ayan na ang progress ng ginagawa nating atip.
Kay alis dyan kay alis.
Ito?
Are you listening? Yay! Oh, may ano sa taas.
Patamon.
Baliktad mo. Ah, baba.
Kumutaman ko din. Ngyo. Ano kay?
Kalati na.
Mayat ta kuha, lakay. Sa nuning nga nagpudot.
<laughs> Pinagbigyan ka ng ano, panahon. Yung bata na ano eh. Yung anong siring-siring niya dyan. Anong ginagawa mo?
I want to sing to the kahoy.
Ay, sinso mo. <laughs> I'm going to sinso the kahoy. <laughs> That's not a handsaw. Or lagari.
Hindi pa katang pati eh. Isip lang. Ha?
That's not a sinso. That is 20.
Oh,
Ha? What? Bigyan natin ng pako si ano, si Lakay. Okay na yan?
okay na to.
Bumili si Lakay ng kanyang juice. Ano na?
Ay, lakay na eh. Ako pa yung nagpanday, ako pa yung nagbili.
Adi, ikaw nang ano eh.
Ikaw na yung magtimpla eh. Oh. Magbili tayo ng turon. Kurang nga timirindata, nagaduda magtamtambay jay lakay. Itoy, may busti merindata. Itita lang. Lakay, ag merinda tayo. Ta napigsa tayo magtrabaho. Biyaw! Kahit magmerinda.
Ako na to ate ka. Ako magabit kinamirinda ko nagtrabaho nalpas na nakamirinda pimanaw ta tiupong na ng bisit mananto niya.
Yaw!
Anak to ate manay.
Apang gagawin niyo, Jay?
Ay, timing ang arnay tata mo merinda ngayon nga dako saan.
Wen, sugarod nga magmerinda.
Nagmaya tatay pag merindahan nga matay, <laughs> ta merinda nga dako saan. Nagmaya tatay. <laughs>
Basta no pinagmimerienda yo, amom ti oras ya.
Una, basta kasto nga orasan pinagmimerindahan. Ah, masasadig ka mo talaga dyan ti kuan.
Kaya agpatrabaho kas jay. Alangan mga madida kawisan ko dadarji kaya bayaw.
Una, dire siya kumaga.
Abay di kalamakon siya man tao mo nga masasibay lang arutan ka, mapala bagaan nga. Merinda ko na.
Hindi nasakit tinakam na niya.
Di siyempre no, iya ba madya tao nga merinda ko na kapartak mo aja merinda nga rutan.
Di ba mo kumandagi di badi-badi mga duwa mo.
Ha? Ajay, hindi mo man managbabahin dan sa gajay. <laughs> Ate ni di badi-badi nga ko na yan.
Murad!
Badi-badi nga bayaw piyaw.
Dati gumatang tayo tatay ti turon. Tag 5 pay lang to ayin may atoy. Turon kin rice turon.
Ay, wan, kasla na nga to lang gayaman, di lang pa sa nuibi. Nga to nga kita niya.
Mga lang yung kitaan. Uy, kaya ka babas niya. No, aglawak ti bayaw. Mabalin ka nga umutang. Hindi kwartam. Makaya ayaw mat no si kati mas asideg nga makimirmirinda bayaw.
Una, kasta nga talaga te trabaho no nga.
Naglaing ka nga makitungtong.
Oo, may lang oh.
Naglaing ka makitungtong. Ngay.
Taas siya sa Taas siya sa layo, bis, no?
Marisa nga yaw?
Barangay yun. Hindi mo ano nagawid din. Nagawid.
Hindi ka na?
Alauna siguro, magkano nalpas ng moto.
Hindi na.
Nagawid, nakita mo tayo may mayan, gawid dito.
Busy ang taga-barangay. May juice, oh! May juice, oh! May juice. No? <laughs>
Hindi na kaya.
Tapusa diri ang trabaho mo bago magchismis.
Kan lang, magtigil lang ako mag-dismiss.
<laughs>
Kamay lang ah.
Chismis. Pakita natin doon guys kung ano dito, kung ano yung itsura niya. Ayan.
Sobra 1,000 yan dito.
Mahaba daw. Pero kung lapitan mo, hindi naman.
Tatapaw nagrote. Nagrote ti kanan ti kalding tag agtudtudo kaming. Madi ka makawar di kalding tag agtudtudo apo.
Tama po na yan. Nagsuble.
Look the green honey.
Oh.
The green honey bee.
Oh, come on, come on, oh.
Honey bee.
Kunti lang.
Yan guys, bababa na si Lakay.
Ata ka naman di mo ladhata tayo tigid.
Kay, alis ka dyan, Kay. Awan tao tanileng.
Wala. Go.
Excuse. Ganun lang muna, ah. Yes, kapag.
Let me show you.
Bes, dali lang ha.
Please, can you Alice?
Sige, alisin mo. Kaya mo yan.
It's so big.
<laughs> Sumigat. Kawawa ka naman. <laughs>
Tita, I don't take a slipper.
Lakay, nalpas na yun kasi na ako. May salangan ng tigi kurangan nga kuha nga hero dita igib.
May cool.
That's
Pagsikan tayo ti bris na.
hold on. Do the lava right now.
Batang nag-ano. Bata nga nag-ugtas ang iyang slide. <laughs>
Batang tapok. <laughs> Ang batang tapok.
So bigat.
Tita, it's so big.
What? What?
What are you climbing there?
Kita ni bakit na eh. Eh, chinilis yung kami ni plato ta.
Aba, gwapo.
Eh.
Diba, very good ng bata. Social naman ang iyang tsinelas. Nakapunta pa sa ano?
Plato.
Sa plato pa. Kay <laughs> <laughs> Plano niya siguro ipakaon.
May tati sa bata ni Bakay. Madi magayam, iso nga, jak nga kwan lakay, inikat natin sa banta. Madi magayam nga madalapos. Plano ka ikatin ko ba? Madi madalapos. Inikat ko dito lang nagturong ditoy. Iti kwa tayo, tapatapang ko tayo. Iti nikat manula nga po ata. Ti plano mi kay simple lang kwa. Patapatapang ko. Da magayam budget na. <laughs> Yes, kaya salamat kay na Apo Diyos. At iti kurang tayo pa, agalo block tayo pa dito eh. No makakwarta-kwartan tayo ito palubos ni Apo.
Para hindi papasok yung snake.
Tapos dumawat tayo pa iti kawayan kini nanay. Nanay ni Bakit. Bakit ya? Ibagam jayan? Lansa lang ti kurangan. Lansa. Tapos iti lakay, garamit ito may isang ako itoy. Palubos, may isang kwarto. Tapos pag displayan dito sango, magsinumbangir ito sango mo ito. Sango sango. Pag display. Tapos sa atin ni Bakat, tama? Pinakuan natin ito, pinalapad natin ito. Pwede silang magkuan dito, magtambay. Tapos itong puno, hindi ko muna tinanggal. Lilim kasi dito pag kuan lakay.
Umaga.
Mainit.
Pag umaga.
Pag tumaas na, tapos kuan, i-kuan lang natin, pruningan. Ito rin yung kuan natin na kayo, yung bindo natin. Bindo. Makipagbingbing ayak ko ato, ijak ko eh. Hindi po to sa kwan, hindi po to sa akin. Bali kwan lang po ito, porsyento. Awat tulong ng Panginoon kasi may ginabayaran kaming internet. Yung bingay ko dito, yun yung pinangbabayad ko. Di ba kahit pangit ngayon yung kwan, yung panahon sa iba. Pero sa akin maganda.
<laughs> Hindi ka nainitan.
Oo, hindi ako nainitan.
Tuloy-tuloy ang trabaho mo today.
Tuloy-tuloy. To be continue tomorrow. Anyway, paalam.
Tomorrow.
Salamat sa Diyos. Bye-bye.